Andito tayo ngayon sa may pond, ano. Ayan o, ang daming mga wild ducks. Actually, nagdala tayo ng bread dito ngayon para ibigay sa mga ducks. Kaya no. <laughs> Tsaka ito yung kasama natin ngayon sa pagdadala ng bread dito sa mga ducks. Ayan. <laughs> O, diba? Ayan. <laughs> Nakakatuwa lang, no, kasi pinipreserve yung mga wild ducks dito. Siguro kung sa Philippines to, itong mga wild ducks siguro ubos na to. Nakain na lahat. <laughs> 'Di ba? Dito sa Australia, no, summer ngayon, kaya it's snake season. So, kailangan natin mag-ingat sa mga snakes. At kapag naglalakad tayo, dapat maingay para, <laughs> 'di ba, pag narinig ng snakes, eh sila mismo yung ano, aalis palayo. Ito na yung bridge. So, ayan o. Tingnan natin, parang may ano dito. Kahapon kasi may ducks. So, sana may ducks dito ngayon.
Yan na.
Ha? Ayan, ayan! Wow, merong ducks.
Ayan.
Ayan o. O, diba? Ayun sila. <laughs> Ayan, Savannah, yun o. Sila. <laughs> Konti na lang yung natirang ano natin, bread. Yun o. Kasi si Savannah dun sa mga ducks doon, napadami yung nabigay niya. Kaya ito lang yung natira. <laughs>
Papa.
Oh, dito, oh, dito.
Mommy. Papa, Papa.
Ha?
This is my tubig.
Wow!
This is my tubig.
Ang dami-dami.
This is my tubig.
Ah, ito. Ah. <laughs> Ayun sila, oh. <laughs> Yun.
Nom, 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 nom.
Oh, diba? Nakakatuwa lang ano no, magpakain ng mga ducks. Kasi ayan sila, oh. Natutuwa sila kapag napapakain sila. Yung mga ibang tao din pumupunta dito para bigyan sila ng mga food scraps, bread, ganun. <laughs> So, ikot tayo para makita nyo yung buong place. Ayan. So, ito may isa pang pond dito. O, diba? <laughs> Hanggang sa susunod na gala. Salamat. Bye-bye!